Um, it's a very heartbreaking na na numero, napakarami ng mga kababayan natin ang nat- natutulog na gutom. And yet what has this president done, no? Nagpa-party sila. Si Liza Araneta Marcos, halos gabi-gabi, meron silang party sa Malacanang.
Inuman, kainan.
And hindi yan party na maliit na bagay. Milyon ang ginagastos sa ano pa lang, sa fireworks pa lang.
Milyones.
And this is also again, and, and therefore, no, for me, it is a very clear reflection of the indifference. Wala silang pakialam. This indifference of this president and his gross incompetence very clearly shows that he's unfit to be president, no?
Yung uh, latest survey ng uh, S W S, o Social Weather Station, na nagpapakita ng uh, double digit, fourteen percent mahigit nationwide, ang insidente ng pagkagutom or, hing, or hung, hunger, involuntary hunger, no? Pagkagutom ng mamamayang Pilipino. At mayroong nakakabahala na datos, Ma'am Lorraine, mga kababayan, na sa Metro Manila or sa N C R area, close to twenty percent ang insidente ng pagkagutom o kakulangan sa pagkain at kakayanan na makakain sa isang araw ang isang tao. One out of five. Ito po ay napakalubha na pagpapakita ng tinatawag nating structural violence o yung pagbibigay ng kawalang pag-asa at oportunidad sa mamamayan na maitawid ang kanyang buhay bilang isang ordinaryong tao, lalo na po sa gitna ng kahirapan at kagutuman, at yan ay isang matinding pananagutan sa mamamayan. Ma'am Lorraine, your take on that initial na pagbubungad ng report mula sa S W S na nakakagimbal na katotohanan?
Um, yung, yung, yung datos na sinabi mo, Eric, no?
Mm.
Um, almost twenty percent ng N C R will translate to something like almost three million people.
Mm.
So, um, it's a very heartbreaking na, na numero, napakarami ng mga kababayan natin ang nat- natutulog na gutom. And yet what has this president done, no? Nagpa-party sila. Si Liza Araneta Marcos, halos gabi-gabi, meron silang party sa Malacanang.
Inuman, kainan.
And hindi yan party na maliit na bagay. Milyon ang ginagastos sa ano pa lang, sa fireworks pa lang.
Milyones.
And this is also again, and, and therefore, no, for me, it is a very clear reflection of the indifference. Wala silang pakialam. This indifference of this president and his gross incompetence very clearly shows that he's unfit to be president, no?
Grabe itong na- nakikita. You know what? Hunger, no? Hunger is the easiest problem to solve. Very easy.
Mm.
Pakain mo.
Yeah.
Pakainin mo mga kababayan. The short term, medium term, long term. So we hope that this president, no, listens.
Mm.
Pakainin mo, short term. Put up soup, soup kitchens. Ikaw ba, ikaw ba na, I'm pretty sure this man has never, never experienced hunger and he has never made it his business to find out what the hungry go through.
Mm.
No, so this is why he's so indifferent, no?
Yeah. Matindi po ang uh, report na ito sapagkat una sa lahat, kung i-translate natin ang mga percentage figures na ito sa aktual na numero at bilang ng mga mamamayan, ma'am, ang fourteen point two percent sa one hundred ten million na mga Filipinos is around mga na, pumapatak siya, ma'am, sa mga fifteen million Pilipinos.
Ouch.
Sa buong bansa ang nakakaranas ng bawat araw isa o halos hindi makakain isang beses o walang kain sa isang araw. At sa Metro Manila, out of that fifteen million, tatlong milyon sa Metro Manila. Imagine kung gaano kalubha po ang mga ganitong sitwasyon, samantalang nakikita natin ang insensitivity at kawalang pagtugon sa ganitong structural violence created by state and government gap sa kanyang programa. Ang Pangulo ng bansa ikot ng ikot in the guise na siya daw ay naghihikayat ng investors. Oh, come on. Don't tell us that kind of nonsense. Ang problema ay nasa Pilipinas at hindi ito malulutas ng Amerikano, ng Intsik, ng Hapon, ng mga Italiano, ng Germans. Ang lulutas nito, panguluhan at maayos na pamahalaan na tutugon ng aktwal sa pagpapakalat ng oportunidad ng trabaho, kabuhayan, income at kayamanan na hindi napupunta sa mga isang daang pamilya na karamihan barkada ng Pangulo ng bansa ngayon, ang oligarkiyang nanunumbalik sa Malacanang. Number two, maliban sa pagliliwaliw sa ibang bansa, in the guise of promoting Philippines for investment, ay ang kanilang P I. Charter change, kahit isang daang libong beses mong baguhin ang pagkakasulat sa konstitusyon, kung bulok at walang damdamin ang namamahala at namumuno ng bansa, lalo na ang Pangulo ng bansa, ay hindi nakakaramdam at walang hakbang na gawin ang maayos na pagtugon sa suliranin ng mamamayan, hindi po ang papel at konstitusyon ang solusyon dyan, kung hindi mabuti at aktwal na pamamahala.
Ah.
Third, ang kanyang inaatupag ay ang mga gimmick para mag-survive sa political scandals na kanyang kinakaharap. Magpagawa ng scripted na droga uh, na operations, na, na, na booking at sumambulat ang gimmick nila, kung kaya iniiwasan nilang maiskandalo at ito ay mabulgar ng tuloy-tuloy kaya tinago na nila ang mga datos at pati na ang driver. Ang kanilang mga pagsuspende sa kay Governor Jubahib, ang mga paggamit ng poder at kapangyarihan, si Martin Romualdez, ayuda dito, ayuda doon, at para bagang siyang may-ari ng kaban ng bayan, at pagsususpende sa S M N I, investigation sa S M N I, kay Pastor Quiboloy.
Mm-hmm.
Samantalang, naghuhumiyaw, Ma'am Lorraine, mga kababayan, Ang katotohanan na ang pinagmumulan ng gutom ng mahigit fifteen milyon na mamamayang Pilipino sa buong bansa at tatlong milyon ito ay sa Metro Manila alone ay ang kapalpakan at kakulangan ng aktwal na pagbibigay ng oportunidad sa trabaho, kabuhayan at income sa mamamayan at hindi umaabot na aktwal na serbisyo sa mga mahihirap na mamamayan, lalo na ang urban poor families, manggagawa, mga katutubo at pamayanan ng mga magsasaka at magbubukid, Ma'am Lorraine.
Ang sinabi ni P R R D, no, na naaalala ko, na ulitin ko, huwag kayong papasok sa gobyerno, sa politiko, kung hindi ninyo mahal ang mahihirap. Kasi ang mahihirap, ang meron lang sila ang gobyerno.
Tama.
Kaso ang administrasyon na ito, puro politika na sa isip, paano patagalin ang sarili nila sa pwesto at paano magnakaw sa kaban ng bayan.
Exactly.
No? Tingnan mo naman yun siya ni Martin Romualdez, kalaki-laki, no?
Mm, bundat.
At ikot pa ng ikot.
Private.
So, um, they don't understand the poor. No? Hindi ninyo kilala ang mahihirap at hindi nila alam kung ano ang kahirapan. Hindi nila naiintindihan ang poverty. Poverty is a very complicated issue, no?
Mm.
And what has this administration done? Ang tingin sa mahihirap, bibigyan lang ng pera yan. Bibigyan na ng pera para, para sumain, mag-signature para tumagal tayo sa pwesto natin.
Mm. Tama.
Wala talagang pagmamahal na kailangan ang buhay nila ay angatin natin. Therefore, itong five hundred billion na sinasalampak ni Martin Romualdez sa mga mahihirap, dahil ang tingin niya sa mahihirap, salampakan mo lang yan. Hindi, you only need to look at Tacloban, that he has been with in power for decades, and yet what has he done with Tacloban?
Tatahimik na.
Wala. Hindi naman gumanda.
Mata At mataas ang poverty incidence sa lugar na ito sa Eastern Visayas.
Correct. Yeah, well, it's not a surprise because you have a congressman like this guy, no?
Mm.
Wala talagang, hindi niya iniintindi ang kahirapan at wala siyang pakialam.
Tama.
Therefore, bakit ka maggagastos ng five hundred billion na ayuda ibibigay mo when you can build roads na yung kanilang farm to market, yung mga yung kanilang mga uh, mga binibenta, no, pwedeng umabot diyan yung merkado, yung mga anak nila makakaaral. Ba't hindi mo gastusin doon?
Mm.
Ba't hindi mo bigyan ng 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 trabaho, ng free education, eh, all of these things? It's not rocket science anymore.
Tama.
Speaker Romualdez and, and Bongbong Marcos, no? I don't want to talk to the speaker anymore because he's not the president, although he thinks he is, no?
Yes.
So this is, it's not rocket science anymore.
Claro.
Magsilbi kayo. This is not rocket science.